Ganito pala ginawa ko sa mga earrings. Ayan. So, gumawa ako ng mixture ng glue at saka water. Tapos, dinip ko lang siya. Tsaka ko siya drinay dito. So, pinorma ko na siya sa forma na gusto ko at nakikita niyo naman. Ayan siya. Dry na siya. Make sure na dry na kapag kinuha niyo na. At ganito nga yung kanyang tsura kapag tapos na. Ay, I closed the door. Uh, ayan siya. Kita niyo kung gaano siya ka-stiff. Ayan. Ganda. Ngayon, ang kamali ko, dapat nilagyan ko muna siya ng beads. Oh. Look at that. Ito naman, may beads sa gitna. Ayan siya. Super stiff siya. Ayan. Ito naman yung pineapple ng design. Wala kasi akong board, kaya ito na lang yung pansamantalang ginamit ko. Pero kung may board kayo, much better. Ayan siya.